Sarap ng swimming mo, lab, ah. Wala, init, lab. <laughs> Masarap siguro tumakong dagat tuman, no? Wala na, sira na, ma. Swimming ikaw?
Wala na nga bigyan payong ko eh. Kasi super init. Kung hindi lang mainit. Hindi, pag naliligo, nakalublob, hindi naman hindi mo ramdam ang init.
Ganda ng view, ma. Oo nga, hindi mo ramdam.
Tsaka ano, mahangin naman.
Pero pag umahon ka,
Dapat na ganyan, oh. Mas mabilis dapat na kulimlim. Hindi mo ramdam.
liligo ka ba? Hindi ko alam. <laughs> Pag-isipan.
Matabang, makapal ang kapal. Tinikman ko. Tinikman ko eh.
<laughs>
Ban ko na
Okay na, wala na. Ay, may clouds. Sira na. Si baby, oh. Baby. Swimming ikaw, baby.